Ay, Karen. Parang tinatamad akong pumasok.
Ako nga rin eh. Mas gusto kong dalawin si Lolo sa ospital.
Eh di huwag kayong pumasok. Why don't you use today para mag-impake?
Huh?
Bingi ka ba? O nagbibingi-bingihan lang? Ang sabi ko, mag-impake na kayo. Dahil wala na kayong lugar sa bahay na ito.
Pinapalayas niyo po ba kami?
Hindi po yun pwedeng mangyari. Magagalit po sa inyo si Lolo.
<laughs> Talaga? Because we all know na may sakit si Uncle Sernan ngayon. At si Auntie Carmela naman, busy sa hospital. At habang wala sila, ako ang masusunod dito. At ang una kong utos, lumayas kayo dito!
Pinapaalis na tayo dito.
Nakakainis! Ngayon ayoko pang umalis. Kung kailan kailangan ako ni Lolo.
Karen, paano na yan? Karen, ano nang gagawin natin?
Hindi ko alam. Hindi ko na alam, Ana.
Bakit nandito pa kayo? Kanina ko pa kayo hinihintay sa labas, ah. Lalayas kayo?
Hindi. Pinapaalis na kami. Pinapalayas na kami ni Ma'am Ruth.
Hindi aalis sina Anna at Karen dito.
Says who?
Says me. Monteclaro ako. At kaibigan ko sina Anna at Karen. May karapatan akong magdesisyon kung sino ang titira dito sa bahay na to. And I have made my choice. Hindi aalis sina Anna at Karen. That's what I want. At yun ang masusunod.
Ibalik niyo na yung mga gamit niyo. Walang aalis.
Pero Nina, sabi kasi ni Ma'am
Anna, Monteclaro din ako kaya may karapatan ako dito sa bahay na to. At hindi ako papayag na basta-basta na lang kayo paaalisin.
Eh, baka naman ikaw ang pagdiskitahan ni Ma'am Ruth.
Wala namang bago dun eh. Eh di ba dati pa lang naman mainit na talaga yung dugo niya sa atin? Gumagawa siya ng paraan para paalisin tayo dito. At ngayon, nagkasakit lang si Lolo, nag-take advantage na siya para paalisin kayo. Hindi ako papayag na basta-basta na lang niyang palalayasin dito yung mga kaibigan ko.